Tingnan nyo guys. Tingnan nyo mabuti. O, ayan. May nakita akong parang shipwreck. Ewan kung ito ba ay shipwreck or lumubog na espada. <laughs> Sa ano yan? Sa Pangasinan. Sa isang beach sa Pangasinan. Tapos yung isa naman, mas maliit siya. Para siyang isda o bangka. At ang masama pa dun ay nasa malapit lang siya sa West Philippine Sea. <laughs>